Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, ating aalamin kung paano namumuhay ang mga Kristiyano at Hudyo sa loob ng Muslim na distrito ng Lumang Lungsod ng Jerusalem. Aalamin natin kung may panganib, tensyon at takot sa kanilang pagsasama, lalo na ngayong ang bansa ay nasa digmaan. At makikilala rin natin ang mga banal, lihim at tagong lugar dito sa loob ng distrito na ito. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Ang Lumang Lungsod ng Jerusalem ay nahahati sa apat na distrito: ang Hudyo, ang Armenyo, ang Kristiyano at ang Muslim. At ngayon, kikilalanin natin ang Muslim na distrito na siyang pinakamalaki sa apat. At sabay-sabay tayong papasok dito sa pamamagitan ng Damascus Gate, kaya simulan na natin. Ang mga lokal na Arabe ay tinatawag ang Damascus Gate na Bab el Lamud, na ang ibig sabihin ay ang tarangkahan ng haligi. Ito ay dahil talagang mayroong isang malaking haligi dito na inilagay noong panahon ng mga Romano at nanatili rito sa loob ng maraming siglo. At tingnan ninyo, ngayon mismo ay naririnig natin ang tawag mula sa mga mosque. Sa likod ko, may isang mosque dito at makikita natin ang mga loudspeaker sa minarete. At limang beses sa isang araw, ginagawa nila ang tawag na ito bago ang bawat isa sa mga pang-araw-araw na dasal ng Islam. Kaya, karaniwan itong maranasan dito sa Muslim na komunidad, naglalakad tayo at naririnig ang tawag. Paalala ito sa mga Muslim na nais magdasal. Hindi lahat nagdarasal, pero marami ang gumagawa nito. Maaaring pumunta sila sa gilid ng tindahan, gitna ng kalsada o mosque. Mamaya, makikita nating nagtitipon dito ang mga taga-barangay para magdasal. Ang barangay ng mga Muslim ay kilala sa maraming tindahan, negosyo at palengke, tulad ng nakikita ninyo mula pa lang noong pumasok tayo. Ang ilan sa mga tindahan dito ay may nakalagay na presyo, pero karamihan sa mga palengke dito ay kailangan mong tumawad at makipag-negotiate para makakuha ng magandang presyo.
Tingnan nyo kung gaano kainteresante at kakaiba ang arkitektura ng gusaling ito. Ito ay may guhit. Ibig sabihin pula, puti, pula, puti. Dahil ang gusaling ito ay tradisyonal noong panahon ng Mamluk. Oo, ang gusaling ito ay may pitong daang taon na at ginagamit pa rin ito hanggang ngayon bilang isang mosque. Kaya itong maliit na pasukan dito ay ang mosque. At gaya ng narinig natin, ang tawag ay nangyari lang ngayon kaya sa ilang sandali, makikita natin ang mga tao na papasok dito para magdasal. Pero pupunta tayo sa ating lihim na lugar na nasa direksyong ito. Tara na!
Pero.
Habang naglalakad lang dito sa mga kalsada ng barangay, paano natin malalaman kung saang barangay tayo naroroon? Maraming paraan para malaman. Una, tingnan ninyo dito sa likod ko. Nakikita natin na ang mga paninda dito ay mas para sa populasyong Muslim, Arabe Muslim halimbawa, itong mga damit na tradisyonal nila.
Ah.
Pwede rin nating marinig ang mga tao dito. Sa totoo lang, ang wikang kadalasang ginagamit dito ay Arabe. Mas bihira nating marinig ang Hebreo dito. Pati ang mga karatula at pangalan ng kalsada ay nakasulat sa Arabe. Kaya, lahat ng ito ay nagpapakita na tayo ngayon ay nasa Arabong Muslim na distrito ng Lumang Lungsod ng Jerusalem.
Kapag.
Kapag pinag-uusapan natin ang Lumang Lungsod ng Jerusalem, talagang tinutukoy natin ang isang mahalagang bahagi ng lungsod. Hindi ito isang lugar na pangturista lang o basta isang museo na bukas sa lahat, bahagi talaga ito ng lungsod ng Jerusalem. At sa loob ng isang kilometro kwadrado na siyang lumang lungsod, may nakatira na apatnapung libong katao. Oo, at sa apatnapung libo na iyon, tatlong libo ang nakatira dito sa Muslim na distrito. Dahil dito, hindi na nakapagtataka na makikita natin lahat ng uri ng serbisyo sa distrito. Kabilang dito, nakikita natin dito ang isang botika, at dito sa tabi, mas mahalaga pa kung ano ang nakikita natin. Ito ay isang pampublikong health center. Ito ay isang health center ng Israel. Bakit? Dahil ang mga Arabong Muslim na nakatira dito, lahat sila ay alinman sa mamamayan o residente ng Israel. Dahil dito, pareho ang sistema ng kalusugan nila sa mga Hudyo sa kabilang barangay. Ang kaibahan lang, dito karamihan ng karatula ay nasa wikang Arabe. Pag pumunta tayo sa barangay ko, makikita nating nakasulat ito sa wikang Hebreo. Ang pinakamahalaga talagang nais kong ipakita ay hindi ang health center, kundi kung ano ang makikita natin sa itaas.
Anong ginagawa ng mga bituin ni David, mga bandila ng Israel, at pati na rin ng menorah dito sa gitna ng Muslim na barangay? Sa tingin ko, ito ang pinakamahalagang bagay na nais kong ibahagi ngayon. Kapag pinag-uusapan natin ang mga barangay sa Lumang Lungsod, wala namang linya sa lupa na nagsasabing hanggang dito lang nakatira ang mga Hudyo, hanggang dito lang ang mga Kristiyano, hanggang dito lang ang mga Muslim, wala namang ganon. Ibig sabihin, may iba't ibang tao sa bawat barangay. Ang barangay ng mga Muslim ay tinatawag dahil karamihan ng nakatira at nagtatrabaho rito ay Muslim, na siyang nagbibigay ng pagkakakilanlan dito. Pero nakikita natin dito ang isang halimbawa ng sentro ng pag-aaral ng Hudyo Biblikal sa gitna ng barangay ng mga Muslim. Tulad ng may mosque, may mga simbahan din sa barangay ng mga Hudyo. Ibig sabihin, mahalagang malaman ang paghahalo ng mga barangay. Nasa huli, mayroong pagsasama-sama, mayroon dito at may pagsasama rin ng mga banal na lugar na ipapakita ko rin sa inyo sa susunod. At ngayon, nandito tayo sa tabi ng isa sa pinakamahalagang lugar sa mundo para sa mga Kristiyano. Oo, isang banal na lugar ng mga Kristiyano sa gitna ng Muslim na distrito ng Lumang Lungsod ng Jerusalem. Anong lugar ito? Ang Via Dolorosa, ang kalsadang ito na ating lalakaran ngayon, ay ang lugar kung saan binuhat ni Jesus ang krus. Lalakad tayo dito para mas makilala pa natin ang mahalagang kwentong ito. Tulad ng nakikita natin, maraming mga tindahan ang sarado. Ito ay dahil karamihan sa mga tindahan dito ay nagbebenta ng mga bagay para sa mga turista at mga peregrino. At dahil sa kaguluhan, mas kaunti ang mga taong namamasyal dito sa Israel. May ilan pa rin naman. Bukas pa rin ang hangganan, pero mas kaunti ngayon. Pero itong lugar na ito na sarado, hindi ito tindahan. Hindi, isa itong mosque. Pero isang mosque na kakaiba sa lahat ng ibang mosque dito sa Lumang Lungsod ng Jerusalem dahil isa silang missionary mosque. Tulad ng nakikita natin, pati na rin sa karatulang ito, nakalagay dito na inaanyayahan ka naming bisitahin ang mosque at tuklasin ang Islam. Sa karaniwang araw, kapag dumadaan tayo rito, naglalagay sila rito sa labas ng maraming kopya ng aklat na Quran na siyang banal na aklat ng Islam. Sa iba't ibang wika, naglalagay rin sila ng kopya sa Portuguese. At ang ideya ng paglalagay mismo sa Via Dolorosa ay upang magkaroon ng pagkakasama-sama ng mga Kristiyano at Muslim. At syempre, mula rin sa panig nila, isa itong paraan ng paggawa ng misyon at pag-anyaya sa mga Kristiyano at pati na rin sa mga Hudyo na dumadaan dito, na makilala pa ng kaunti ang tungkol sa Islam.
Isa pang serbisyong inaalok ng mosque ito. Isa itong bukal ng tubig para sa mga peregrino, para sa mga taong naglalakad dito na makainom. At tayo ay magpapatuloy ngayon sa daan ng Kalbaryo. Dito makikita natin ang numero isa na siyang tanda ng simula ng daan ng Kalbaryo. Ang daan na tinahak ni Jesus mula sa kuta ng Antonia hanggang sa lugar ng kanyang pagpapako sa krus at libingan. Kung makarating tayo dito noong panahon ni Jesus, makikita natin ang isang lugar na lubos na naiiba. Dito noon matatagpuan ang isang malaking kuta na tinatawag na Kuta ng Antonia. At ang mga gusaling nakikita natin dito ngayon ay mula sa mga sumunod na panahon, ang ilan ay bago pa nga, tulad ng simbahang ito na muling itinayo noong ikadalawampu siglo. Ang pangalan, ang Via Dolorosa, ay nagpapahiwatig ng simula ng paghihirap ng mga sakit ni Jesus. Dahil dito, siya hinatulan at pinarusahan ni Poncio Pilato. Dito rin siya pinarusahan ng paghampas, nilagyan ng koronang tinik at sinuotan ng damit na kulay ube. Makikita natin ito na ipinapakita rin dito sa likod na ang pasukan ng simbahan ay hugis korona ng mga tinik. At dito rin sa parehong lugar, dito niya tinanggap ang krus at dito niya binuhat ang krus habang naglalakad sa mga kalsada ng lungsod. Ang parehong daan na tinatahak natin ngayon at susundan natin siya dito. Pero isang mahalagang bagay na dapat nating malaman ay sa maraming lugar, ang Jerusalem ay natabunan. Kaya naglalakad tayo sa mga bato na, sa karamihan, ay hindi pa mula noong panahong iyon. Dahil ang lungsod ng Jerusalem ay nawasak at muling itinayo ng higit sa dalawampung beses, kaya ang lungsod ay natabunan at patong-patong na mga layer ay nabuo na parang isang cake na may mga layer. At dahil dito, kung gusto nating makita ngayon ang totoong mga labi mula sa panahon ni Jesus, madalas kailangan nating bumaba sa ilalim ng lupa at iyan ang gagawin natin ngayon. Kaya, ginawa natin ang isang bahagi ng Via Dolorosa, dumating tayo sa simula nito at ngayon ay susundan natin ito. Makikita ninyo rito sa lahat ng oras ang pangalan ng kalye na Via Dolorosa, pero papasok na tayo ngayon dito sa mga Madre ng Sion.
Isa ito sa mga lugar na bihira kong bisitahin, pero tuwing pumupunta ako rito, binibigyan ako ng isang napakagandang pakiramdam na narito ako sa lugar na ito. Dahil ito ay napreserba ng sobrang maayos, pwede tayong pumasok sa ilalim ng lupa ng Jerusalem at tuklasin ang kasaysayan nito. At magugulat kayo sa makikita natin ngayon. Dahil kakaunti ang turista at peregrino ngayon, sinasamantala nila ang pagkakataon para magpagawa at mag-restore dito. May saysay ito dahil sa dalawang libong taong kasaysayan, talagang kailangan ng lugar para sa konserbasyon. Dahil sa kanilang trabaho, may pribilehiyo tayong makapunta at makalakad dito. Sa sahig na dalawang libong taon na ang tanda, orihinal pa mula sa panahon ng Biblia. At sa sahig na ito, makikita rin natin dito na may isang guhit o disenyo. Ang disenyo na ito ay tinatawag na mga laro ng hari. Ito ay isang board game na ginagamit ng mga sundalong Romano at bahagi ng larong ito ay ang pagpapahirap sa mga bilanggo. At marahil ang mga parehong sundalo na nagpahirap kay Jesus, dalawang libong taon na ang nakalipas, nilaro na ang larong ito dito. At dahil ang lumang lungsod ng Jerusalem ay natabunan, maraming mga makasaysayan at mahalagang lugar ang nauwi sa ilalim ng lupa. Kaya, tingnan ninyo ang lugar na ito na halos naging lihim na dahil marami ang hindi nakakaalam na ito ay umiiral. Pero kung nasaan tayo ngayon ay isang banal na lugar ng mga Kristiyano sa ilalim ng lupa ng Muslim na distrito ng lumang lungsod ng Jerusalem. Hindi ba talaga kamangha-mangha? At talagang ang lugar na ito ay isang napakalaking underground na labirinto at ipinapakita nito sa atin ang kadakilaan ng Jerusalem noong panahon ng Biblia, noong dumaan si Jesus sa lugar na ito. Dito noon ay isang napakalaki, napakalaking kuta, ang kuta ng Antonia, na itinayo ni Haring Herodes ang Dakila. Kaya makikita natin kung gaano ito naingatan ng mabuti dahil na rin sa mismong dahilan na ito ay natabunan ng lupa.
Nakakatuwang makita ang halo dito sa lugar natin. Sa isang banda, makikita ang Via Dolorosa, sa kabila naman ay mga bandila ng Israel, at sa itaas ay may sentro ng pag-aaral ng Biblia ng mga Hudyo. Nasa gitna tayo ng Muslim na distrito at kita sa likod ang minarete. Ibig sabihin, ang tatlong malalaking relihiyon ay namumuhay at nagsasama-sama magkatabi. Nakikita natin ang mga Hudyo na dumadaan, mga Kristiyano na dumadaan, mga Muslim na dumadaan, mga Kristiyano na dumadaan. Ibig sabihin, lahat ay namumuhay ng magkakasama. Pero ang Via Dolorosa, dumadaan siya sa direksyong ito. Pero pupunta tayo ngayon dito para makita ang isang banal na lugar na makikita rin sa Biblia at sagrado para sa mga Hudyo at Kristiyano. Tara na! Tingnan niyo kung gaano kaganda ang tindahan na ito. May mga ilaw at mga pabango. Pero isa rin sa mga kapansin-pansin dito ay wala talagang nagbebenta o kahit papaano, walang nagbebenta. Karaniwan sa lumang lungsod ng Jerusalem na iniiwang bukas ng mga may-ari ang kanilang tindahan buong oras kahit wala sila. Ibig sabihin, pwede siyang magdasal sa mosque, kumain, magbanyo o gumawa ng kahit ano. Iniiwan niya ang tindahan dito kasama ang kahera at pera, at ganito rin ang ginagawa ng iba sa kanilang tindahan. Nakikita ko rin, ang tindahan sa harap ay walang tao. At ipinapakita rin nito ang seguridad at tiwala ng mga tao sa isa't isa, pati na rin dito sa aspetong ito. Pero gusto kong ipakita sa inyo ngayon ang mga bote ng salamin dito sa tindahan, puno ang mga ito ng pabango. Karaniwan pa rin dito sa Israel at dito sa Jerusalem na gumagawa ng mga espesyal na pabango para sa bawat tao. Kaya pupunta ang tao rito at sasabihin, gusto ko ng rosas na may almendras at iba pa, tapos pipiliin niya. Agad nilang gagawin ang timpla at makakakuha ka ng personalized na pabango. Maganda na makikita pa rin natin ito sa lumang lungsod ng Jerusalem, lalo na sa Muslim na distrito. At pansinin niyo ang labirinto, ang mga makikitid na daan na dadaanan natin. Pupunta tayo sa isang lugar na sobrang hirap hanapin at karamihan sa mga Israeli ay hindi nga alam na umiiral ito. At hindi rin ito basta-basta lang. Ang lugar ay nakatago rin, halos walang mga palatandaan at sobrang sulit itong bisitahin para sa mga nakakahanap kung saan ito matatagpuan.
Nabanggit namin, mga kaibigan, na may mga nakatira sa lumang lungsod ng Jerusalem. Makikita natin dito ang isang bukas na bahay na may nakasampay na damit para patuyuin o labhan. Bahagi ito ng araw-araw na buhay ng mga tao kahit na sila ay nasa isang makasaysayang lungsod na apat na libong taon na ang tanda. Nagsimula na ngayon ang susunod na panalangin ng mga Muslim, kaya maririnig ninyo ito sa background. Ang berdeng tarangkang ito ay tinatawag na tarangkang bakal. Isa ito sa mga pasukan papunta sa bundok ng templo. Ibig sabihin, kung may dadaan doon, makikita niya agad ang ginintuang domo, ang domo ng bato, ang lugar kung saan dating nakatayo ang templo ng Jerusalem. Ano nga ba ang gagawin natin dito? Pumunta tayo dito hindi para umakyat sa bundok ng templo, kundi para bumaba sa maliit na pasukan na iyon doon.
Tara na.
Baka dahil sa mga sulat at mga dasal, nahulaan nyo na kung nasaan kami. Ito ay isang lihim na bahagi ng Pader ng Panaghoy. Oo, ang orihinal na Pader ng Panaghoy na itinayo dalawang libong taon na ang nakalipas ay may habang limang daang metro, kalahating kilometro ang haba. At ang nakikita natin ngayon sa tradisyonal na bahagi ng pader ay animnapung metro lamang. Nasaan na ang mas malaking bahagi ng Pader ng Panaghoy? Ang mas malaking bahagi ay nakatago sa ilalim ng Muslim na distrito. Noong mga pitong daang taon na ang nakalipas nang ang mga Mamluk, na isang pamahalaang Muslim dito sa rehiyon, ay nagpasya na itayo ang Muslim na distrito sa ibabaw ng Pader ng Panaghoy. Tulad ng nakikita natin dito, literal nilang itinayo ang mga bahay sa ibabaw mismo, dikit sa pader, kaya unti-unting natatabunan at nawawala sa paningin ang pader.
At itong bahaging ito, hindi siya natakpan. Hindi namin alam eksakto kung bakit, pero may pribilehiyo tayong makita dito ang isa pang orihinal na bahagi ng Pader ng Panaghoy. Tinatawag itong maliit na Pader ng Panaghoy sa Hebreo, ang Kotel Hakatan. Ibig sabihin nito, sa praktika, higit sa isa ang Pader ng Panaghoy. Siyempre, dalawang libong taon na ang nakalipas ay isa itong malaking pader, pero natakpan na ang bahagi nito. At dahil dito, may iba't ibang bahagi na maaari nating bisitahin sa kasalukuyan. Pero kung tatanungin niyo ang opinyon ko, ito ay isang napaka-espesyal na lugar para bisitahin at magdasal. Marahil mas espesyal pa ito kaysa sa tradisyonal na pader dahil sa ilang mga dahilan. Una, ito ang Pader ng Panaghoy at masasabi mong very important person ka lang dito. Kapag dumating tayo dito, minsan may isa o dalawang tao na nagdarasal. Pero kadalasan, may sarili kang bahagi ng Pader ng Panaghoy, gawa sa orihinal na mga bato, na para lang sa'yo. At sa tingin ko, ang makapagdasal dito ng tahimik, magdasal sa Diyos, dahil hindi naman tayo nagdarasal sa mga bato, mga kaibigan. Nagdarasal tayo dito para sa Diyos, sa kanyang presensya, at sa kasaysayan ng lugar na nag-uugnay sa atin sa Kanya. Kaya, maaari ka talagang magkaroon ng lugar para sa iyong sarili. At isa pa, may isang mahalagang bagay din. Dito, walang pagkakaiba sa lalaki at babae. Kaya, buong pamilya, mag-asawa, pwedeng pumunta rito at magdasal ng magkakasama sa Pader ng Panaghoy, gumawa ng espesyal na panalangin para sa buong pamilya. At ang pinakaimportanteng dahilan sa lahat ay dahil napakahalaga ng lugar na ito. Dahil dito, mas malapit tayo sa banal ng mga banal kaysa sa tradisyonal na Pader ng Panaghoy. Magsimula tayo kung bakit tayo nagdarasal sa Pader ng Panaghoy. Dahil ang Pader ng Panaghoy ang pinakamalapit na lugar na maaari nating pagdasalan malapit sa banal ng mga banal. Mula sa batong pundasyon na ngayon ay nasa loob ng domo ng bato. Ang batong ito ang lugar kung saan halos isinakripisyo ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Dito ginawa ni Abraham ang kasunduan sa Diyos, ang kasunduan ng monoteismo na sinusunod pa rin natin hanggang ngayon. Kaya, ang koneksyong ito na mahigit tatlong libo at pitong daang taon na ay nagpapatuloy sa lugar na ito. Kaya dito tayo pumupunta upang mapalapit. At ang lugar na ito ay mas malapit sa kabanal-banalang lugar kaysa sa kabilang bahagi ng Pader ng Panaghoy. Kaya mas malapit tayo at ang lugar ay para lang sa atin.
Palagay ko pwedeng gawing halimbawa ang Jerusalem, na bawat isa ay maaaring panatilihin ang kanilang mga tradisyon, ngunit mamuhay ng magkatabi. Sa tingin ko, pinakamagandang halimbawa ang Muslim na distrito kung saan magkatabi ang tatlong relihiyon. Siyempre, hindi perpekto ang mga tao. Marami pa talagang kailangang pagtrabahuhan. Pero dito sa lugar na ito, una sa lahat dahil katabi natin ang banal ng mga banal, katabi rin natin ang Pader ng Panaghoy. Kaya talagang angkop ang lugar na ito para sa panalangin. Pero sa tingin ko, dahil din ito sa katotohanang nasa Muslim na distrito tayo. Sa tingin ko rin, mahalaga na magdasal tayo dito para sa kapayapaan. Para sa kapayapaan ng lahat ng tao sa Israel, para sa kapayapaan ng lahat ng tao sa Palestina, at para rin sa kapayapaan ng buong mundo. Dahil iniutos na sa atin ng Biblia ang Shalu Shalom Yerushalayim, manalangin para sa kapayapaan ng Jerusalem, na matagal nang nabuhay sa digmaan at mga alitan ang lungsod na ito. Ngunit sa panahon ngayon, nabubuhay tayo sa mga araw na ang kapayapaan ay lalo nang napapalapit. At dahil dyan, dito sa lugar na ito, nais kong anyayahan kayong sumama sa akin at kay Moti, ang ating cameraman. Magdasal tayo para sa kapayapaan ng Jerusalem at ng buong mundo. At kung loloobin ng Diyos, naway dumating ito agad. At naway muling mapuno ng mga turista at peregrino ang mga kalsada ng Jerusalem. Naway mapuno ng buhay ang lungsod at naway muling makalakad ang mga tao sa mga lugar na ito. Nakakatuwang makapunta rito at maglakad sa mga batong dalawang libo taon na ang tanda. Nakikita natin ang buhay na kasaysayan dito sa Jerusalem at tunay na isang natatanging pagkakataon ang makapunta rito. At talagang umaasa ako na matapos na ang lahat ng sigalot at makabalik ang mga tao rito upang makita nila mismo sa kanilang mga mata. At makita na posibleng magkaroon ng kapayapaan na kailangan natin itong ipagdasal at pagtrabahuhan. Pero sa huli, oo, naniniwala ako na darating ito at posible ang kapayapaan. Salamat sa panonood, mag-like kayo at kita-kits sa susunod.